Na.
Grabe ka man, oy. Hindi man inaano.
La, ang paa mo lang.
<laughs> Wala mo, makagat ka lang.
Hindi yan. Nasanay na tayo dyan.
Grabe ka man, oy. Grabe pala ganyan, no.
Laki ng ano.
Oh, dyan na siya sa bubo. Ayos. Hindi ganda.
Subukan mong palos. Pasok siya.
Okay.
Biruin mo yun, no. So ito po mga kapartner, sa 25 bubo ko po, ang may laman po is 18. So ang wala pong huli, 7. So ito po yung mga huli ko. Yan, ngayong araw, yan. Ito. Yan po, ang laman po yan, 3 piraso. Nilagyan ko po ng dahon para po hindi sila magkagatan, hindi po sila mag-away kapag mayroong dahon. Ayan po. Ito. Ayan po, medyo malaki. Parang nasa 3 grams na po yan. Mahigit. 3 to 4 grams.
Ito malaki.
Yan. Ayan. Ayan po. Yan. 2 piraso po sa isang bubo. Ito.
Isa.
Ayan.
Ito. Uy, kaliliit na nagpasok ng malaki.
Ayan po. Yan. Ito po, isang alimango talaga malaki. Yan po. Yan. Ay, hindi pala. Bunbun pala yan. Yan. Yan, ito. Dalawa din po ito sa isang bubo. Yan. Yan po siya. Yan. Ayan po yung mga huli ko. Yan. Yun. Dalawa sa isang bubo. Tatlo. Ayan. Ayan po. So, ito po yung huli ko. 18 piraso po yung bubo ko yung may laman. 25 po yung 7 po ang wala. So, ngayon mga kapartner, ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung basihan ko, kung saan ko ba dapat i-area ang aking bubo. Kasi po pag hindi nyo ito po masundan, wala din po kahit ano pong ganda ng ano ninyo, ng pamain ninyo, ng bubo ninyo, ng area, ng spot. Wala po yun. So, ito po, ipapakita ko po sa inyo kung paano po ang gagawin ang titingnan, kung ano po ang tinitingnan ko. Ito po, kalendar. Ayan po, ngayon po ay January 2024. Araw po ngayon ng Sabado. Ayan mga partner, 13. Ayan po. So ngayon po, ipapakita ko po sa inyo kung paano ko po gamitin tong kalendar sa paghuli ng alimango.
Ito pong kalendar, napakahalaga po nito. Doon ko po nakita ang taas ng tubig, ang lalim ng tubig, kung ano po kalaki, kung hanggang saan po ang abot niya. Kasi kung hindi niyo po ito masundan, wala rin po mangyayari. So ngayon po eh Sabado. Yan. Kahapon po, Biyernes ng hapon, nag-area po ako. Dito po tayo, 12. Yan, 12. Ang lalim po ng tubig ay 11:31 PM, 2.0. Ayan po mga partner, 2.0 po meter. Expected po natin na kapag 2.0 malalim po ng tubig yan, malaki. Umaga po lahat ng halos ng kabakhawan niya, ng kabakhawan na abot po ng tubig. Yun po. Kailangan pag ganun po ang tubig, i-area po natin malapit sa ilog, huwag po sa pangpang ng ilog, huwag po sa mga malapit sa sapa, huwag po doon. Kasi ang alimango po, wala po dyan. Kapag mga laki ang tubig, wala po dyan, hindi po sila pumupunta dyan. Doon po yan sila sa kataasan. So imagine niyo po mula sa ilog, ang area ninyo, mula sa ilog, area po kayo ng mga 20 to 30 meters. Yung mga madalang po ninyong maaryahan, kapag ganyan po kalalim ang tubig, maaryahan na po ninyo. Kaya doon po yan ang alimango, doon po ang gapang ng alimango, doon po sila kumakain. Wala po sila sa mga pangpang ng ilog. Yan mga partner. Tapos bukas po, mag-area naman ako. O mamaya, 12:15 AM, madaling araw po ito, 2.0, malaki pa rin po. So kailangan ko pa rin pong taasan ang area ko doon po sa kataasan. Alam po ito ng mga alimango, alam po ito ng mga nag-area ng bubo, mga nandudukot ng alimango, alam po ito kung paano po gamitin ang kalendar. So ang iba naman, sa mga nanonood na ang ilan, hindi po alam, kaya isi-share ko po sa inyo kung bakit po marami akong huli lagi. Ito po ang basehan ko, kalendar. Pag wala pong kalendar, tamad po mag-area niyan kasi hindi ko nakita ang tubig kung saan na banda, hindi ko masundan. Pero kapag meron pong kalendar, madali lang po, parang easy lang, easy lang kung saan, paano mo hanapin ang alimango, kung saan sila banda. Gaya po nito. So mamaya po, titimbangan ko ito at ipapakita ko po sa inyo kung ilang kilo. Yan po yung master ko sa pagtali, ano? Yan. Pit yan. Yan po mga partner. So ito po, tatalian ko na po. Wait lang.
Suporta na yan siya eh. Na ano, malay mo pag... Ha? May nagabigay na. Ay, suporta na yan sa kanya. Oo. Mayroon na yan siya suporta.
Di ba? Hmm. Maabot ang kamay mo.
<laughs>
Baka nagabidyo ka, mamaya pati kamay mo. Hmm. Alam mo, ang ganda ng kanyang kamay, o paa, kamay yan.
Meron dito lang.
Aw.
Gabi ko lakas eh.
Malakas yan, kala mo lang. Ano eh, nang ano, abusawin, anong tawag ni Lolo Osting? Mga abusa, ano na? Ay, Jesus. Hmm. Ako noon, sus, hindi ako marunong maganyan, pero ah. Yan. Okay. Kinagat ako ng alimango, sabi ko, sus, wala akong ngipin. Kahapon, maunong isang hapon, doon si Carmen. Inabida ko sa kanya, abaw, grabe ang tawa niya, dumapatay siya nakatatawa. <laughs> Dito na, naglaylay na, dito na yung, ito pa nga ang kinagat niya. Nag-ano na, abang tumatagal pa naman, hinihigpit din niya. Ay sabi ko, linti ka, ganyanin ko ng kutsilyo yung kanyang sipit. Ay, di, tanggal siya. Sobra, mga 3 kilo ito, Diyos, sobra. Sobra yan. Sa bukas kung may awan Diyos. Sa kabanda nag-arya.
Diyan lang sa may ano.
Dito lang sa Madera, papuntang Kilos.
Diyan sa may nipaan ni Lupipe.
Na talaga, kaya nga sabi ko sa kanila, sa mga anak ko, hindi na, nauna na sa atin ang biyaya, ang grasya. Kasi hindi niyo pinahalaga ng aking pinaghirapan. Ngayon, ako, ano-ano niyo, ay nako, linti ka mo. Bahala kayo sa buhay niyo. Saka si Bibi, nabubwisit ako. Lakas ng kita niya doon. Hindi mga niya makapadala sa akin dyan minsan. Masi 500 na lang. Maganda pa nga ito si Pinyeng na okay ano na. Nakakapadala. Ang lakas daw ng kita ngayon doon sa ano ngayon, sa El Nido. Lagi doon sa bar. Ah, ngayon lalo nandun na si Justin ah. Pako-pako. Pako-pako. Ayan na. Yung mga bata.
Tatlo kalahati. No?
Ilan?
Tatlo kalahati.